Pagdami ng mga barko ng China sa Ayungin Shoal ay tala ng A F P, Radyoman Angel Garcia sa balita.
Nakapagtala ang Armed Forces of the Philippines ang pagdami ng presensya ng mga barko ng China sa paligid ng Ayungin Shoal nitong August twenty batay sa kanilang Maritime Domain Awareness Monitoring. Ayon sa A F P, namataan ng mga barko ng China Coast Guard na nagsasagawa ng maniobra at drills gamit ang water cannon. Kasama rin sa mga namataan ay ang ilang maliliit na sasakyang pandagat gaya ng rigid hull inflatable boats at fast boats. Ilan sa mga fast boat ng C C G ay nakitang may nakakabit ng mga mabibigat na mga armas. Sa kabuuan, limang barko ng China Coast Guard ang namataan kasama ang labing isang reefs of fast boat at siyam na Chinese Maritime Militia vessel. Na-monitor din ang paggamit ng isang rotary aircraft at isang unmanned aerial vehicle. Samantala, magtutuloy-tuloy sa pagbabantay ang sandatahang lakas sa West Philippine Sea upang masiguro ang proteksyon ng ating soberenya at kaligtasan ng mga sundalong Pilipino na nakatalaga sa lugar. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Angel Garcia, Tatak R M N.